Gusto mo ba kumita ng mahigit sa three hundred thousand monthly nang walang puhunan at walang kapital? Yes, totoo ang narinig mo dahil natagpuan na namin ang isang kumpanya na nagbigay ng napakaraming oportunidad sa daan-daan at libo-libong mga tao. Alam nyo ba na ang VERDEFY ang isa sa pinakamabili at best-selling na product pagdating sa TikTok? Kaya naman ngayon gusto kong ipakita sa inyo yung mga product nila na po pwede ninyong gamitin at pagkakitaan ng walang puhunan. Kagaya nitong blemish cream na pangpatanggal ng pekas, Bikini Bright Cream na pampaputi ng mga singit-singit, sunscreen product na may S P F fifty, at syempre para sa pawisan at pasmado itong HydroCare, at syempre itong Kasoy Cream na kaisa-isahang F D A approved dito sa Pilipinas na talaga naman nakakatanggal sa mga kulugo at mga unnecessary excess skin natin, at scar cream na talaga namang mabentang mabenta sa TikTok. Alam nyo ba na daang libo na ang nabenta nilang ganitong klase ng produkto? Ang kagandahan dito, pupwede kang yumaman ng walang puhunan. Nandito na nga tayo sa opisina ng VERDEFY. So ngayon, magtutour tayo ngayon dito sa napakaganda nilang opisina at makikita natin kung paano nga ba nila pinaprocess at ino-operate ang kanilang business at kung paano ito nakakarating sa mga consumers, sa mga buyers at higit sa lahat, sa lahat ng may pangangailangan ng produkto na ito. Makakasama na natin ngayon ang ating bossing na si Boss Mark Madronero na siya namang C O O at may-ari ng VERDEFY. Is this the main office of VERDEFY?
Yes, eto na yung main office namin.
So from here, dito nyo siniship out lahat ng produkto nyo all over the Philippines.
Yes, dito na lahat. Dito na ginagawa lahat ng operation, binabalot yung products, lahat, pati marketing, lahat dito na.
Oo. Eh, sa ganda ng opisina nyo, boss, meron lang akong tanong. Kasi di ba yung mga affiliate malalakas kumita.
Yes.
May puhunan ba yun? Wala.
Wala. Talagang pati products kami na nagbibigay ng libre.
Ah, ganon!
Magre-request na sila.
So ngayon, yung mga affiliate ninyo, gaano sila kalakas kumita?
Malakas talaga. <laughs> Pero may affiliate kami na talagang nagta-top siya.
Oo. Maka, mga magkano?
Parang pinakamalaki niya, nagti three hundred thousand siya per month.
Isang buwan?
Mm, mas malaki pa sa sahod ng ano.
Walang puhunan yun.
Wala, wala.
Kayo pa nagpo-provide lahat.
Content lang talaga.
Oo.
Yes, kami nagpro-provide.
Nga pala mga boss ha, isa sila sa pinakamalakas sa TikTok sa mga affiliate sellers. So yung item nila talaga ang talagang napakalakas ngayon sa TikTok. Kaya pinuntahan ko, sinugod ko na yung opisina nila para sa inyo kasi alam ko ito na yung inaantay ninyo. Ano ba yung negosyo na po pwedeng gawin na walang puhunan? Ito na ang VERDEFY. Ayan. So ngayon boss, i-tour mo naman kami dito. So what's this office?
Dito yung receiving area natin and nandyan na rin yung finance.
Okay. So dito yung receiving area and finance.
Ayan.
O yun! Yun ang gusto kong makita.
Of course, the legalities.
Siyempre.
Ayan. So, importante na sa lahat ng business owner, dapat kumpleto kayo ng mga compliances ninyo and legalities ninyo. Kasi alam nyo naman mga boss, mahirap basta't-basta't bumili ng produkto, lalong-lalo na yung mga hindi F D A approved. Kaya itong mga product nila, kumpleto sila ng legalities. And ito, nakita nyo naman, napakaganda ng opisina. At balita ko, nandito daw ang pera. So, ito yung finance department nila, mga boss. Ayan. So, sila yung nag-aasikaso. Kaway-kaway naman kayo dyan. Alright, so that's the finance department. And boss, bakit ako nagtutour?
Ayan.
Dapat ikaw mag-tour eh. <laughs> Okay, dito na tayo sa labas.
<laughs>
Saan pa tayo, boss?
Dito naman ang operation natin, lahat ng mga leaders nandito.
Okay, so operation, anong ginagawa nila?
Sila yung nagmamanage talaga ng buong operation namin. So,
Ayun. Si, sino naman si Bossing?
ayan, si Sir R J yun.
Sir R J?
Si Sir John Lloyd yung sa logistics.
Si, si, sino, sino to?
John Lloyd.
John Lloyd. Aray ko. <laughs> Okay. R J, ayan, and the team. So mga boss, importante, bago kayo magbenta ng isang produkto, tama na may due diligence tayo. Ibig sabihin, chinecheck natin if F D A approved, if nakarehistro ba yung business natin, if nagbabayad ba sila ng tamang tax, at kung tama ba yung operation, kasi mahirap eh. Baka mamaya best-selling item na, na naantala pa.
Yes.
So dito sa VERDEFY, alam nyo sila talaga yung nagte-trending sa TikTok na talagang napakarami nilang napayaman at napaasenso ng walang puhunan na at walang kapital. So ngayon, saan pa tayo, boss?
So, dito yung boardroom lang and office namin.
Okay. Okay, so this is the where the meeting happens. So kung mapapansin ninyo, yan, there's a meeting area, there's a boardroom. Where else? Saan pa tayo, boss? So dito ngayon, uh, papasok tayo ngayon dito sa, anyan, ano yan, boss?
Dito tayo sa left. Dito naman nangyayari yung mga live selling sa TikTok. Yan.
Mm-mm.
Dito.
Sa mga nag-check up, guys, thank you so much po.
Hello guys.
Sa mga nagche-check out!
Ayan, naka-live oh.
Sa mga nagche-check out, ayan.
Ayan, ayan guys ha. Humabol na po sa mga gusto pa humabol guys. And Madam Sheila, thank you so much. And advance congratulations, Madam Sheila. Ayan guys ha. Sa may mga skin problem po dyan na gusto nyo matanggal, gusto nyo kuminis, at gusto nyo mag-glow ang inyong mga skin guys, ayan, pasok na kayo dito sa Levi VERDEFY at re-recommendan kayo ni seller na product na para sa inyo guys.
Ayan. Mm. Mm. Mm.
Ayan, ha, sa may mga peklat dyan.
Ang galing, ang husay.
Ayan, sa may mga peklat dyan guys, or may mga skin problem, guys, ayan, ihabol niyo po si Ate Scarlett basket number four na yan guys.
Ayan, oh. Ang galing, ang galing, ang galing.
Habol-habol po sa pa-check guys ha, para po ma-priority seller guys.
Ang galing. So, yun. Ilang oras nagla-live yun, boss?
Nagla-live kami eight to five.
eight to five.
Mm, eight to five lang. Pero kapag mga payday yun, nag-extend kami hanggang ten P M.
Mm. Okay. So, pag nagla-live siya, mag-a-announce din siya na po pwede ito sa affiliate, ganun.
Yes, pwede rin.
Okay.
Ganda din.
So, sa live ninyo araw-araw, magkano ang turnaround ng product ninyo? Magkano ang sales?
Sa live, halos hindi gan ka ano yung ano eh.
Mas malakas kumita ang affiliate.
Yes, halos ang sales talaga ni VERDEFY nanggagaling sa mga affiliates kasi sila yung talagang nagbebenta ng natural based sa experience nila.
So kayo yung yumaman sa TikTok.
Yes.
Parang ganon, di ba? <laughs> Ang galing. So, saan pa tayo, boss?
Dito nagko-quality check ng mga products.
Q A, quality check.
Mm.
Ayan. So, isipin nyo, mga boss, ha, bago nila ship out yung produkto, so dito, tine-check nila if kung may Q R code, kung tama yung mga items, kung maayos yung boxes. Ayan, dito nyo talaga makikita that they are really serious, no, to what they're actually doing. No? So, bakit pa kailangan i-quality check? Eh, quality naman yung product ninyo, boss.
Yes. Actually, na quality check na siya ng Manu, pero pagdating dito, dino-double check pa namin para sigurado talagang tama yung marireceive ng mga customer, yung tama yung timbang, tama yung quality talaga yung marireceive.
Hmm. Alright, saan pa tayo, boss?
Yan. So, so dito naman guys yung mga ano natin.
Yung mga warehouses.
Ah,
So, warehouse one, warehouse two, warehouse three.
three and four.
Ang dami nyo naman warehouse, warehouse four, at all the way hanggang dun yan, mga boss. Tignan nyo na lang. Boom! Lahat yan, mga warehouses yan. At hindi lang yan. Hindi lang hanggang dito yan, mga boss, ha. Hanggang dito yan, puro mga warehouse pa yan. Ayan.
Yan, puro yan.
Alright? Alright, boss. Ito, katanungan lang, no. Bukod dun sa three hundred thousand na kumikita buwan-buwan, ilan na ang napayaman at napaasenso nyo sa pag-affiliate lang ng walang puhunan sa TikTok?
Sobrang dami na talaga eh.
Oo.
Kasi may mga affiliates kami na nakapagpagawa na ng bahay, nakabili na ng sasakyan.
Mm.
Actually, nasa thirty thousand yung affiliates namin eh. Siyempre, hindi naman lahat yun active.
Yeah.
Pero sobrang dami na. Pinopost din namin sa social account namin yung mga nagta-top sellers sa amin na affiliates.
Right. Ano yung pakiramdam na napakarami mong napaasensong tao na payaman without even seeing them personally?
Sa akin personal talaga, yun yung parang pinaka-fulfilling eh.
Mm.
Kasi nag-start naman talaga ang VERDEFY, ang goal namin is makatulong eh. Kaya nga yung mga products namin is pantanggal ng mga scar, pantanggal ng mga kulugo.
Mm.
Kasi yung mga hindi afford gumastos ng mahal, kami nagbibigay kami ng solution talaga. Alam mo, mabalik yung confidence nila.
Paano naman sila mag-affiliate? Sa ano yung TikTok account na kailangan nilang i-follow at paano nila ito gagawin?
Search nyo lang yung VERDEFY, then sa mga affiliates, alam na nila yan. Click nyo lang yung shop namin, request lang kayo ng free sample, and madali lang kami mag-ano, approve. Ingat lang kayo kasi sobrang dami namin mega talaga ng products nila.
So ilalagay namin dito sa ating comment yung link ng kanilang official TikTok account.
Mm.
Once click nyo po yan, mag-a-apply po kayo ng affiliate sa kanilang TikTok. Padadalan po nila kayo ng free sample of products. Libre po yan, wala pong bayad yan. At yun na, ang gagawin nyo lang is i-co-content nyo lang ito.
Mag-content na lang.
Gagawa kayo ng video, maaaring po pwedeng sa scar ninyo, kung meron kayo mismo, mai-try ninyo, or sa mga dark spots ninyo kasi meron din kayong lightening cream, or di naman kaya doon sa kasoy oil nila, yung mga kulo-kulugo, di ba?
Yes. Yan, Kasoy cream. Pinakamaganda talaga yun kasi alternative solution, pantanggal ng mga warts, skin tags, yung mga face warts, o kahit syringoma, kayang-kaya niya matanggal.
Mm.
And sobrang ganda ng VERDEFY Kasoy Cream dahil F D A approved ito and effective and safe siyang gamitin.
Mm. Alright, kaya sa lahat ng gustong kumita ng may potential na three hundred thousand pataas na income kada buwan, ano pang inaantay ninyo? Walang puhunan, I-verify mo yan.